Naisip mo na ba kung posible bang buksan ang kayamanan gamit lamang ang kapangyarihan ng iyong mga kamay? Paano kung sabihin ko sa iyo na sa pamamagitan ng pagsusulat ng anim na simpleng numero sa iyong palad, maaari kang magmanifest ng pera sa loob lamang ng dalawa araw? Parang hindi kapani-paniwala, hindi ba? Ngunit ang mga numerong ito ay may lihim na kapangyarihan, isa na maaaring magbago ng iyong pinansyal na kapalaran magpakailanman. Samahan mo ako, dahil sa susunod na ilang minuto, ibubunyag ko kung paano mo maaaring paganahin ang kapangyarihang ito at maakit ang kayamanang nararapat sa iyo. Sa isang mundong patuloy na naghahanap tayo ng mga paraan upang mapabuti ang ating pinansyal na kalagayan, madalas nating binabalewala ang isa sa pinakamadali at pinakamakapangyarihang kasangkapan na mayroon na tayo, ang kapangyarihan ng ating sariling mga kamay. Isipin mo ito, paano kung ang lihim sa pagkuha ng kasaganaan ay hindi nakatago sa isang libro o matatagpuan sa isang mamahaling seminar, kundi sa halip, ito ay nasa palad ng iyong kamay. Ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang isang pamamaraan na itinago ng mga siglo, isa na simpleng, epektibo, at kamangha-manghang makapangyarihan. Isang teknik na nakaugat sa sinaunang karunungan ng numerolohiya, kung saan matagal nang kinikilala ang mga numero bilang makapangyarihang puwersang humuhubog sa ating kapalaran. Sa pamamagitan ng pagsusulat ng anim na partikular na numero sa iyong palad, maaari mong gamitin ang isang daloy ng enerhiya na may potensyal na magmanifest ng kayamanan sa iyong buhay. Sa mga susunod na sandali, ipapakita ko sa iyo kung paano gumagana ang prosesong ito, at kung bakit ang anim na numerong ito ang susi sa pag-unlock ng iyong pinansyal na tagumpay sa loob lamang ng dalawang araw. Halina't tuklasin natin kung paano ang simpleng hakbang na ito ay maaaring magbago ng lahat. Ang kapangyarihan ng mga numero. Ang mga numero ay higit pa sa mga simbolo sa papel, nagdadala sila ng mga panginginig at enerhiya na humuhubog sa ating realidad. Ang mga sinaunang sibilisasyon, mula sa mga Ehipsyo hanggang sa mga Tsino, ay naniniwala sa malalim na impluwensya ng mga numero sa kanilang buhay. Sa katunayan, itinuring nila ang ilang mga numero bilang mga pintuan patungo sa kayamanan, kasaganaan, at espiritual na paglago. Kaya, bakit nga ba sobrang makapangyarihan ang mga numero? Sa pinakapundasyon ng numerolohiya ay ang paniniwala na ang lahat ng bagay sa uniberso ay konektado sa pamamagitan ng mga numero. Mula sa oras ng ating kapanganakan, ang mga numero ay kasama na sa ating buhay, ang ating petsa ng kapanganakan, ang oras na tayo'y gumigising, at kahit na ang bilang ng mga hakbang na ating tinatahak araw-araw. Ngunit mas malalim pa ito kaysa sa simpleng matematika. Bawat numero ay may sarili nitong enerhiyang panginginig na nakakaapekto sa ating isipan, emosyon, at mga resulta.
Halimbawa, ang numerong walo ay kadalasang naugnay sa walang katapusang kasaganaan sa kulturang Tsino dahil kumakatawan ito sa daloy ng pera at tagumpay. Gayon din, ang numerong pito ay itinuturing na isang mistikal na numero na humihila ng magandang kapalaran at banal na pagkakahanay. Kapag naintindihan mo ang mga enerhiya ng mga numerong ito, maiisip mo na sa pamamagitan ng paggamit ng kanilang kapangyarihan, maaari mong i-align ang iyong sarili sa kasaganaan ng uniberso. Ngayon, isipin mo kung maaari mong tapikin ang panginginig ng kayamanan sa pamamagitan ng pagtutok sa anim na tiyak na numero na pinili para sa kanilang kakayahang palakasin ang iyong pinansyal na enerhiya. Hindi lamang ito mga random na numero, ang mga ito ay maingat na pinili batay sa kanilang enerhetikong pagkakahanay sa likas na daloy ng kasaganaan ng uniberso. Sa susunod na bahagi, ipakikilala ko ang anim na numerong ito at ipapaliwanag kung bakit may kakayahan silang baguhin ang iyong pinansyal na realidad. Ang anim na numero. Ngayon na nauunawaan na natin ang kapangyarihan ng mga numero, oras na upang tuklasin ang anim na tiyak na numero na maaaring magbukas ng iyong pinansyal na potensyal. Ang mga numerong ito ay hindi basta-basta pinili, ito ay batay sa kanilang enerhetikong resonance sa daloy ng kayamanan at kasaganaan ng uniberso. Bawat numero ay may kakaibang panginginig, at kapag pinagsama-sama, lumilikha sila ng isang makapangyarihang kombinasyon na maaaring magbago ng iyong pinansyal na realidad sa loob lamang ng dalawang araw. Narito ang anim na numero. Tatlo, ang numero ng manifestation. Sa numerolohiya, ang tatlo ay isang simbolo ng paglikha at paglago. Isa itong numero na humihikayat ng mga oportunidad at nagbubukas ng mga pintuan. Kumakatawan ito sa pagpapalawak at kakayahang gawing realidad ang iyong mga pangarap. Sa pagsusulat ng tatlo, pinapalakas mo ang daloy ng mga bagong oportunidad at kasaganaan sa iyong buhay. Pito, ang numero ng banal na pagkakahanay. Ang pito ay kadalasang itinuturing na isang mistikal na numero na nag-ugnay sa iyo sa mga espiritual na puwersa at gabay ng uniberso. Kapag isinulat mo ang numerong ito, iaalin mo ang iyong sarili sa mas mataas na enerhiya na tutulong sa iyong mamanifest ang iyong mga nais, lalo na ang kayamanan. Walo, ang numero ng kasaganaan at prosperity. Sa kulturang Tsino, ang numerong walo ay itinuturing na pinakamaswerteng numero para sa tagumpay sa pananalapi. Kumakatawan ito sa tuloy-tuloy na daloy ng kayamanan at ito ang numerong sumisimbolo ng walang katapusang kasaganaan. Ang pagsusulat ng walo ay nagpapagana ng enerhiya ng uniberso patungkol sa kayamanan, tinitiyak na ang kasaganaan ay dumadaloy ng malaya sa iyong buhay. Siyam, ang numero ng pagkumpleto at universal na koneksyon. Ang siyam ay kilala bilang numero ng pagtatapos at simula. Ipinagdiriwang nito ang pagtatapos ng isang siklo at ang pagsisimula ng isang bagong yugto. Kapag isinulat mo ang siyam, ipinapaabot mo sa uniberso na handa ka na para sa susunod na hakbang sa iyong pinansyal na paglalakbay, kung ito man ay isang bagong trabaho, pagkakataon sa pamumuhunan, o pagbabago sa pananaw.
Lima. Ang numero ng pagbabago at transformasyon. Ang pagbabago ay kinakailangan para sa paglago, at ang lima ay ang numerong sumisimbolo ng positibong transformasyon. Ito ang enerhiya ng paggalaw, aksyon, at kalayaan. Sa pagsusulat ng lima, binubuksan mo ang pinto para sa makabuluhang pagbabago sa iyong pinansyal na buhay na nagpapahintulot sa iyong makalaya mula sa mga limitasyong paniniwala at pattern. Isa, ang numero ng mga bagong simula. Ang isa ay kumakatawan sa mga bagong simula at ang kapangyarihan ng pagiging individual. Isa itong numero na sumasagisag sa pamumuno, pagiging self-reliant, at ang kakayahang lumikha ng sarili mong realidad. Kapag isinulat mo ang isa, kinokontrol mo ang iyong pinansyal na kapalaran at pinagtitibay na mayroon kang kapangyarihang lumikha ng kayamanan ayon sa iyong mga kondisyon. Bawat isa sa mga numerong ito ay may sariling kahulugan, ngunit kapag pinagsama, lumilikha sila ng isang enerhetikong sinerhiya na may potensyal na baguhin ang iyong pinansyal na kapalaran. Kapag isinulat mo ang mga anim na numerong ito sa iyong palad, iaalin mo ang iyong sarili sa natural na daloy ng kasaganaan ng uniberso. Tinitiyak na ang iyong mga nais para sa kasaganaan ay sinusuportahan ng mas mataas na puwersa. Paghahanda para sa manifestasyon. Bago tayo magtungo sa step-by-step na proseso ng manifestation, mahalagang maunawaan ang kahalagahan ng mental at emosyonal na paghahanda. Ang manifestation ay hindi lamang tungkol sa pagsusulat ng mga numero sa iyong palad, ito ay tungkol sa pag-aalin ng iyong mga iniisip, nararamdaman, at enerhiya sa daloy ng kasaganaan ng uniberso. Upang matiyak na magiging epektibo ang iyong proseso ng manifestation, narito ang ilang hakbang na dapat mong gawin bago isulat ang mga numero. Linisin ang iyong isipan. Maghanap ng tahimik na lugar kung saan hindi ka maaabala. Huminga ng malalim ng ilang beses at hayaan mong magsettle ang iyong isipan. Alisin ang anumang distractions, mga alalahanin o negatibong emosyon. Mas magaan at mas makapangyarihan ang manifestation kapag kalmado at nakafocus ang iyong isipan. Maglaan ng hindi bababa sa lima minuto upang mag-center at i-release ang anumang tensyon. Mag-focus sa iyong mga layunin. Ang manifestation ay nangangailangan ng malinaw na layunin. Ano ang nais mong makamit sa practice na ito? Isang bagong trabaho. Kalayaan sa pananalapi. Pagbabayad ng utang. Maging tiyak tungkol sa iyong mga nais. Mag-focus sa kung paano mo mararamdaman kapag nakamtan mo na ang mga layuning ito. I-visualize ang iyong buhay na puno ng kasaganaan na iyong hinahanap. Mas maliwanag at emosyonal ang iyong vision, mas malakas ang iyong kapangyarihan sa manifestation. Magpraktis ng pasasalamat.
Ang pasasalamat ay isa sa pinakamakapangyarihang kasangkapan para makaakit ng mas marami pang bagay na nais mo. Bago magsimula, maglaan ng ilang sandali upang magpasalamat sa lahat ng mayroon ka ngayon, ang iyong kalusugan, mga mahal sa buhay, at mga pagkakataon. Ang pasasalamat ay nagpapalit ng iyong enerhiya mula sa kakulangan patungo sa kasaganaan, na nagbubukas ng espasyo para magdaloy ang higit pang biyaya. Iset ang iyong layunin para sa kayamanan. Hawakan ang isang malinaw na layunin sa iyong isipan na handa ka ng maakit ang kayamanan at kasaganaan. Ang iyong layunin ay dapat positibo, focused, at puno ng paniniwala. Kung may mga pagdududa o negatibong pag-isip na lumitaw, kilalanin ang mga ito, ngunit huwag hayaang kontrolin ang iyong mga kilos. Magtiwala na karapat-dapat ka sa kasaganaan na papasok sa iyong buhay. Ihanda ang iyong palad. Ang iyong palad ay isang extension ng iyong enerhiya, at ito ang magiging canvas kung saan mo i-manifest ang iyong mga nais. Bago isulat ang mga numero, dahan-dahang ikiskis ang iyong mga kamay upang makaramdam ng mainit at energized na pakiramdam. Ipagagalaw nito ang enerhiya sa iyong mga palad. Kapag naramdaman mong mainit at energized na ang iyong mga kamay, handa ka nang magpatuloy. Ngayon na ikaw ay mentally, emotionally, at physically na handa, nasa perpektong kalagayan ka upang simulan ang proseso ng manifestation. Sa isang kalmadong isipan, malinaw na layunin, at nakatutok na enerhiya, handa ka nang magpatuloy at isulat ang anim na numero na magbubukas ng iyong kayamanan. Hakbang-hakbang na proseso ng manifestasyon. Ngayon na ikaw ay handa na mental at emosyonal, oras na upang simulan ang proseso ng manifestation. Ang mga hakbang na ito ay simple, ngunit ang kanilang epekto ay malalim. Sundan mo ang mga ito ng maingat at may layunin upang i-align ang iyong sarili sa daloy ng kayamanan at kasaganaan na naghihintay sa iyo. Hakbang isa, isulat ang mga numero sa iyong palad. Kumuha ng panulat o marker, mas mainam kung ang komportable ka sa gamit na ito, at isulat ang anim na numero, tatlo, pito, walo, siyam, lima, at isa, nang malinaw at mabasa sa palad ng iyong dominanteng kamay. Isulat ang bawat numero sa isang hiwalay na bahagi ng iyong palad na may kaunting espasyo sa pagitan nila. Kung nais mong sundin ang gabay, maaari mong isulat ang mga ito ng paikot, o kaya naman ay isulat mo sila sa paraan na pinakakomportable ka. Habang nagsusulat, banggitin ang mga numero ng malakas, inuulit ito ng may kapangyarihan at paniniwala. Ibigkas ang bawat numero ng may kumpiyansa, alam na ang bawat isa sa mga numerong ito ay may dalang panginginig ng kasaganaan. I-visualize ang enerhiya ng mga numero na dumadaloy papunta sa iyong palad, lumilikha ng matibay na koneksyon sa pagitan mo at ng kasaganaan ng uniberso. Hakbang dalawa, mag-focus sa iyong mga layunin. Kapag naisulat na ang mga numero sa iyong palad, isara ang iyong mga mata at huminga ng malalim. Mag-focus sa iyong mga layunin, ano ang tunay mong nais makamit.
I-visualize ang iyong sarili na namumuhay na may kasaganaan, na parang ang pera na nais mo ay dumating na. Maramdaman ang kagalakan, kasiyahan, at kapayapaan na hatid ng kalayaan sa pananalapi. Hawakan ang vision na ito sa iyong isipan, at imagine ang enerhiya ng mga numero na nagpapa-activate ng iyong kayamanan. Hayaan mong lumakas ang init mula sa iyong palad habang ang mga numero ay kumokonekta sa enerhiya ng uniberso, pinapalakas ang iyong kakayahang mag-manifest. Hakbang tatlo, i-affirm ang iyong kasaganaan. Habang nagfo-focus sa iyong mga layunin, ulitin ang affirmation na ito ng malakas. Ako'y naka-align sa daloy ng kayamanan. Ang mga numerong ito ay susi ko sa pinansyal na kasaganaan. Binubuksan ko ang aking sarili upang tanggapin ang lahat ng kasaganaan na para sa akin. Karapat-dapat ako sa lahat ng mayroon ang uniberso na handang ibigay. Ulitin ang affirmation ng tatlong beses, bawat ulit ay mas may paniniwala at pakiramdam. Ibigkas ito na parang nangyayari na dahil sa mundo ng enerhiya, nangyayari na ito. Hakbang apat, magmeditasyon ng lima minuto. Ngayon, umupo sa isang komportableng posisyon na ang iyong palad ay nakaharap pa itaas, maginhawang nakapatong sa iyong mga hita. Isara ang iyong mga mata at pumasok sa isang estado ng malalim na pagpapahinga. Mag-focus sa enerhiya sa iyong palad, at imagine ang mga numero na kumikislap ng maliwanag na ilaw. Hayaan mong ang ilaw na ito ay lumawak at punuin ang kwarto sa paligid mo. Habang ginagawa ito, manatiling kalmado at hayaan mong lubos mong maranasan ang sensasyon ng kasaganaan. Manatili sa meditative state na ito ng hindi bababa sa lima minuto. Kung magsimula ang iyong isipan na maglibang, dahan-dahang ibalik ang iyong focus sa iyong palad at sa enerhiya na hawak nito. Hakbang lima, i-visualize ang pera na dumadaloy. Pagkatapos ng iyong meditasyon, magsimulang i-visualize ang perang nais mong i-manifest. Imagine ang eksaktong halaga, ang mga pinagmulan mula saan ito manggagaling, at kung paano ka nito mararamdaman. I-visualize ang iyong sarili na ginagamit ang pera upang tuparin ang iyong mga layunin at pangarap. Imagine ito dumadaloy sa mga hindi inaasahang paraan, sa pamamagitan ng isang bagong trabaho, isang sorpresa na bonus, o isang bagong oportunidad sa negosyo. Maramdaman ang pasasalamat sa kayamanang ito na parang ito ay nasa iyong mga kamay na. Mas vivid at tunay ang iyong visualization, mas malakas ang manifestation na mangyayari. Hakbang anim, let go at magtiwala sa proseso. Ang huling hakbang ay ang pinakamahalaga, mag-let go. I-release ang iyong attachment sa resulta at magtiwala na ang uniberso ay nagtatrabaho sa likod ng mga eksena upang magkatotoo ang iyong manifestation. Huwag subukang kontrolin kung paano o kailan ito mangyayari, magtiwala lamang na papunta na ito sa iyong buhay. Dalhin ang enerhiya ng kasaganaan sa iyo sa buong araw. Kapag naramdaman mong papasok ang pagdududa, bumalik sa iyong affirmation o i-visualize ang perang dumadaloy.
Alamin na sa pamamagitan ng pagsasagawa ng simpleng ritual na ito, na-activate mo na ang suporta ng uniberso sa iyong buhay. Ano ang maaaring asahan? Sa pagsunod sa mga hakbang na ito, nakagawa ka na ng unang makapangyarihang hakbang patungo sa pagmanifest ng pinansyal na kasaganaan. Ngunit ngayon, mahalaga ring pamahalaan ang iyong mga inaasahan at maunawaan ang proseso kung paano gumagana ang manifestation. Tandaan, hindi ito isang magic trick, ito ay isang pagbabago ng enerhiya, isang realignment sa kasaganaan ng uniberso. Ang dalawang araw na timeline. Isa sa mga pinakakaraniwang tanong na tinatanong ng mga tao kapag nagsimula silang mag-practice ng manifestation ay, gaano kabilis ko makikita ang mga resulta? Habang ang manifestation ay hindi isang eksaktong agham, ang teknik na ibinahagi namin ay idinisenyo upang magpakita ng mga resulta sa isang maikling panahon, partikular, sa loob ng dalawang araw. Sa susunod na apatnapu't walo oras, magmasid ng mabuti sa anumang pagbabago sa iyong enerhiya o mga oportunidad na nagsisimulang magpakita. Maaaring hindi ito dumating sa paraang inaasahan mo, ngunit magtiwala ka, ang uniberso ay gumagana sa mga misteryosong paraan. Maaari kang makatanggap ng isang hindi inaasahang tawag, isang email na nag-aalok ng bagong pagkakataon sa trabaho, o isang biglaang pagdapo ng kayamanan. Ang mahalaga ay manatiling bukas at tumanggap sa daloy ng kasaganaan, gaano man ito dumating. Maaari mo ring maranasan ang isang banayad na pagbabago sa iyong mindset o enerhiya. Baka mapansin mong mas positibo ka na tungkol sa pera, o mararamdaman mong may tiwala ka sa iyong kakayahang makaakit ng kayamanan. Ang pagbabago na ito ay kasing halaga ng mga konkretong resulta, ito ang unang palatandaan na ang enerhiya ng manifestation ay gumagana. Paano kung wala nangyari? Sa ilang mga kaso, maaaring hindi mo makita ang agarang mga resulta sa loob ng unang dalawang araw. Hindi ito kabiguan. Tandaan na ang manifestation ay isang proseso at nangangailangan ito ng pasensya, tiwala, at consistency. Kung hindi mo nakikita ang agarang pagbabago sa pinansyal, huwag mawala ng pag-asa. Minsan, ang uniberso ay naghahanda ng isang mas malaking bagay na nangangailangan ng higit pang oras upang magbukas. Kung makaramdam ka ng pagdududa, bumalik sa mga hakbang ng manifestation. Mag-focus muli sa iyong mga layunin, magmeditasyon, at isulat muli ang mga numero kung nararamdaman mong kailangan mo. Magtiwala na ang uniberso ay palaging nagtatrabaho para sa iyong kabutihan, kahit na hindi agad nakikita ang mga resulta. Panatilihing buhay ang enerhiya. Ang manifestation ay hindi isang one-time na pangyayari, ito ay isang patuloy na practice. Habang ikaw ay nag-activate ng daloy ng kayamanan sa pamamagitan ng ritual na ito, mahalaga ring mapanatili ang iyong enerhiya at vibration na naka-align sa kasaganaan. Magpatuloy sa pagpapractice ng pasasalamat, panatilihing nakafocus ang iyong mindset sa tagumpay, at hayaang dumating ang mga oportunidad sa iyong buhay.
Habang patuloy mong pinagtitiwalaan ang proseso at nananatiling bukas sa mga bagong posibilidad, matutuklasan mong ang pinansyal na kasaganaan ay magsisimulang dumaloy sa iyong buhay sa mga paraang hindi mo inaasahan. Sa patuloy na praktis, ang iyong koneksyon sa enerhiya ng kayamanan ay lalakas lamang, at magsisimula kang makakita ng mas maraming positibong pagbabago sa iyong pinansyal na realidad. Mga kwento ng tagumpay at testimonyal. Isa sa pinakamakapangyarihang paraan upang maunawaan ang epekto ng isang practice ay ang marinig ang mga tunay na karanasan mula sa iba na naglakbay sa parehong landas. Ang manifestation ay hindi lamang tungkol sa mga teorya o paniniwala, ito ay tungkol sa mga konkretong resulta. Maraming tao ang gumamit ng kapangyarihan ng mga numero upang makaakit ng kayamanan, at ang kanilang mga kwento ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa iyo upang magpatuloy. Mga tunay na halimbawa ng tagumpay sa manifestasyon. Narito ang ilang kwento mula sa mga individual na nakaranas ng pinansyal na tagumpay matapos gamitin ang teknik ng numero sa manifestation. Maria mula sa Manila. Si Maria ay matagal nang nahirapan sa kanyang mga pananalapi. Mayroon siyang matatag na trabaho, ngunit hindi ito sapat upang matugunan ang kanyang mga bayarin at masuportahan ang kanyang pamilya. Matapos marinig ang tungkol sa teknik na ito ng manifestation, nagpasya si Maria na subukan ito. Sinunod niya ang mga hakbang ng wasto, isinulat ang mga numero sa kanyang palad, itinakda ang kanyang mga layunin para sa kalayaan sa pananalapi, at nagpraktis ng pasasalamat. Pagkalipas ng dalawang araw, nakatanggap siya ng tawag mula sa kanyang dating employer na nag-aalok ng mas mataas na sahod na may mga benepisyo. Laking gulat ni Maria kung gaano kabilis nagbago ang kanyang sitwasyon, at patuloy niyang ginagamit ang teknik upang mapanatili ang kanyang mindset ng kasaganaan. Juan mula sa Quezon City. Matagal nang nais ni Juan na magtayo ng sarili niyang negosyo, ngunit kulang ang kanyang pondo. Pagkatapos isulat ang anim na numero sa kanyang palad at i-visualize ang tagumpay ng kanyang negosyo, nanatili siyang nakatutok sa kanyang layunin. Pagkalipas ng dalawang araw, nakatanggap siya ng tawag mula sa isang kaibigan na narinig ang tungkol sa kanyang ideya at handang mag-invest. Naitayo ni Juan ang kanyang negosyo at nakamtan ang tagumpay ng mas mabilis kaysa sa inaasahan niya. Ibinibigay ni Juan ang kredito sa practice ng number manifestation na tumulong sa kanya upang matutunan at makuha ang oportunidad na matagal na niyang hinahanap. Aida mula sa Cebu. Si Aida ay matagal nang nahaharap sa mga problema sa pera, sinusubukang bayaran ang mga utang at nahihirapang makatawid sa araw-araw. Matapos magpraktis ng anim na numero sa manifestation ritual, nakaramdam siya ng isang pagbabago sa kanyang kalooban na mahirap ipaliwanag. Pagkalipas ng dalawang araw, nakatanggap siya ng hindi inaasahang mana mula sa isang malalayong kamag-anak. Ang windfall na ito ay nagbigay daan sa kanya upang bayaran ang lahat ng kanyang utang at magtayo ng isang savings fund para sa kanyang hinaharap.
Matibay ang paniniwala ni Aida na ang kanyang pinansyal na tagumpay ay isang resulta ng pag-alin ng kanyang enerhiya sa mga numero. Bakit ito gumagana? Ang dahilan kung bakit ang mga numerong ito ay sobrang makapangyarihan ay dahil kumokonekta sila sa mga universal na enerhiya na kasalukuyang naroroon sa iyong buhay. Sa pamamagitan ng pag-aalin ng iyong enerhiya sa panginginig ng kasaganaan, ipinapadala mo sa universo na ikaw ay bukas at handang tumanggap. Katulad ng mga individual na ito, maaari ka ring makaranas ng pagbabago sa iyong pinansyal na kalagayan kapag inaalin mo ang iyong mga iniisip, aksyon, at enerhiya sa kapangyarihan ng mga numerong ito. Ang manifestation ay hindi tungkol sa paghihintay na mangyari ang isang bagay, ito ay tungkol sa paggawa ng desisyon na makaakit ng buhay na nais mo. Ang mga kwentong ibinahagi sa itaas ay patunay na ang teknik na ito ay gumagana. Kapag naniniwala ka sa proseso at nananatiling bukas sa gabay ng universo, makikita mo ang mga resulta na nais mo. Pangwakas na kaisipan at panawagan sa aksyon. Ngayon na natutunan mo na ang makapangyarihang teknik ng pagmanifest ng pera gamit ang anim na numero, oras na upang kumilos. Ang universo ay sagana at palaging handang suportahan ka. Ang kailangan mo lang ay i-align ang iyong enerhiya, pagtuunan ng pansin ang iyong mga layunin at magtiwala sa proseso. Yakapin ang iyong kapangyarihan sa pagmanifest. Tandaan, hawak mo ang kapangyarihan upang baguhin ang iyong pinansyal na kapalaran. Ang mga numerong natutunan mo ngayon ay hindi mahiwaga, mga kasangkapan sila na tumutulong upang i-align ang iyong enerhiya sa natural na daloy ng kasaganaan ng universo. Nasa iyo na ang lahat ng kailangan mo upang makaakit ng kayamanang nararapat sa iyo. Habang patuloy kang sumusulong, magpatuloy sa pagsasanay ng teknik, manatiling consistent, at laging magtiwala na ang iyong manifestation ay papunta na. Ang universo ay gumagana sa mga paraan na hindi palaging natin nauunawaan, ngunit kapag ikaw ay nananatiling aligned at bukas sa pagtanggap, tiyak na ibibigay ito sa iyo. Nagsisimula ang iyong paglalakbay ngayon. Ang pinakamahalagang hakbang ay ang magsimula. Maglaan ng sandali ngayon upang isulat ang anim na numero sa iyong palad, mag-focus sa iyong pinansyal na layunin, at magtiwala na ang universo ay nagtatrabaho na para sa iyong kabutihan. Ang simpleng praktis na ito ay makakatulong upang lumikha ng makapangyarihang enerhetikong pagbabago na magdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong mga layunin. Pangwakas na kaisipan at panawagan sa aksyon. Ngayon na natutunan mo na ang makapangyarihang teknik ng pagmanifest ng pera gamit ang anim na numero, oras na upang kumilos. Ang universo ay sagana at palaging handang suportahan ka. Ang kailangan mo lang ay i-align ang iyong enerhiya, pagtuunan ng pansin ang iyong mga layunin at magtiwala sa proseso. Yakapin ang iyong kapangyarihan sa pagmanifest. Tandaan, hawak mo ang kapangyarihan upang baguhin ang iyong pinansyal na kapalaran. Ang mga numerong natutunan mo ngayon ay hindi mahiwaga, mga kasangkapan sila na tumutulong upang i-align ang iyong enerhiya sa natural na daloy ng kasaganaan ng universo.
Nasa iyo na ang lahat ng kailangan mo upang makaakit ng kayamanang nararapat sa iyo. Habang patuloy kang sumusulong, magpatuloy sa pagsasanay ng teknik, manatiling consistent, at laging magtiwala na ang iyong manifestation ay papunta na. Ang uniberso ay gumagana sa mga paraan na hindi palaging natin nauunawaan, ngunit kapag ikaw ay nananatiling aligned at bukas sa pagtanggap, tiyak na ibibigay ito sa iyo. Nagsisimula ang iyong paglalakbay ngayon. Ang pinakamahalagang hakbang ay ang magsimula. Maglaan ng sandali ngayon upang isulat ang anim na numero sa iyong palad, mag-focus sa iyong pinansyal na layunin, at magtiwala na ang uniberso ay nagtatrabaho na para sa iyong kabutihan. Ang simpleng praktis na ito ay makakatulong upang lumikha ng makapangyarihang enerhetikong pagbabago na magdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong mga layunin. Huwag hayaang pigilan ka ng pagdududa. Ang sandali na kumilos ka, nagpapadala ka ng malinaw na signal sa uniberso na handa ka nang tumanggap ng kasaganaan na nararapat sa iyo. Manatiling nakatapak sa iyong paniniwala, itaas ang iyong enerhiya, at patuloy na i-visualize ang kalayaan sa pananalapi na iyong inaakit. Sumali sa komunidad ng manifestation. Nais naming marinig ang iyong mga resulta at karanasan. Matapos mong magpraktis ng mga numero, bumalik at ibahagi kung paano ito gumagana para sa iyo. Nagbago ba ang iyong pinansyal na sitwasyon? May mga bagong oportunidad bang dumating? Naniniwala kami na sa pamamagitan ng pagbabahagi ng ating mga kwento, matutulungan at ma-inspire natin ang isa't isa sa makapangyarihang paglalakbay na ito. Magkomento sa ibaba, ibahagi ang iyong karanasan sa anim na numero sa manifestation technique. Ano ang iyong naramdaman bago at pagkatapos mo itong isagawa? Anong mga pagbabago sa pinansyal ang napansin mo mula nang magsimula ang prosesong ito? Kumuha ng unang hakbang ngayon. Oras na upang kumilos at simulan ang iyong paglalakbay patungo sa pinansyal na kasaganaan. Isulat ang mga numero, mag-focus sa iyong layunin at magtiwala sa proseso. Ang uniberso ay naghihintay upang ibigay sa iyo ang lahat ng nararapat sa iyo, handa ka na bang tanggapin ito? I-like, i-share, at mag-subscribe upang manatiling konektado at patuloy na matutunan ang makapangyarihang teknik ng manifestation na tutulong sa iyo upang i-align ang iyong sarili sa iyong tunay na potensyal. Nandito kami upang suportahan ka sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay, at sama-sama, magtatayo tayo ng komunidad ng kasaganaan.